Hello mga mare, for today's video, ito na naman ang ganap sa tindahan namin ngayong araw. Ngayon nga ay December twenty-four na, kaya ito hinahanda ko na talaga yung mga giveaway na ipamimigay ko sa aking mga tumer. At sa aming nga mga tumer, pagpasensyahan nyo na nga po yung konting may pamimigay namin. At bago ang lahat mga mare ko, ito nga po pala yung mga giveaway na ibibigay namin sa aming mga tumer. At ito nga po yung mga ipamimigay ko, meron po tayong sandwich spread, meron po tayong spaghetti pack, meron mga kape at meron mga noodles. At sinamahan ko na nga rin po ng mga soft drinks yan mga mare ko at mga sliced bread. Pero yung sliced bread nga na in-order ko sa aking mga nagdi-deliver ng tinapay, eh hanggang ngayon wala pa rin. Pero pag wala pa nga hanggang mamayang tanghali deliver ko ng tinapay, talagang pupunta na ako ng palengke. Kasi nga ngayon pa lang talaga na umaga, eh kulang-kulang na yung mga paninda namin, naubos na nga yung kondensada. At sabay na rin pala akong bibili ng San Mig Apple kasi talaga yung taga-deliver ko ng mga alak, eh naubos talaga yung San Mig Apple nila. At eto nga habang inaayos ko nga itong aking mga giveaway na ipamimigay sa aking mga tumer, eh sabay-sabay din talaga na merong mga bumibili. Every year na nga namin ginagawa ito mga mare ko para naman yung mga suki namin eh hindi magsawa na bumili dito sa aming tindahan. At eto nga po pala yung sample ng aming mga ipamimigay. Sa isang plastic nga po, naglagay ako ng dalawang noodles at naglagay ako ng dalawang kape, yung twin pack. At eto nga sinusulat ko na sa papel yung mga mabubunot nila. At pagalingan na nga lang sa pagbunot mga mare ko, sa mga hindi ko nga po mabibigyan ngayon, pasensya na nga po kayo. Ngayon nga po ay makakabidyo pa ako, pero talaga mamaya kapag dagsa na yung mga customer, eh talaga hindi na ako makakabidyo mga mare ko. Kaya good luck na lang po kung ano yung mabubunot ng aking mga tumer. Magiging exciting nga ang pabunot natin ngayon mga mare ko kasi nung nakaraan talaga binibigay ko na lang sa kanila, walang thrill, pero ngayon talaga merong thrill, kaya umpisahan na natin.
Mabunot ko, mabunot ko. Spaghetti. Ito lang. Patingin. Ay, ladies choice din. <laughs> Ano lang yan, mga tinapay. Tinapay lang ang kulang.
Wow!
Oo. Spaghetti. Diba? Ano spaghetti? Okay. Ano yan? Ano? Noodles. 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 Uh, oh, my friend, bilisan mo, my friend! My friend, bilis! Bilisan mo! Basta bumulot ka. Kartahan.
Yan!
Oo. Ah, dito, my friend. Ito. Yan. Ito, tinapay na bunot mo.
Nakakaganda ng ito.
Ano yun?
Pwede pa ng intay.
Ano yun? <laughs> Pwede ipalit ng F T, mga Ah, pwede, pwede ipalit ng F T.
Pwede pa ng
Oh.
Hindi pa rin.
Oh, ay, sige.
Nakakaganda ko.
Hindi butol yan. Bunot ka. Sabi mo ah. Pag nabunot mo yung tinapay, mamaya mo na kunin ah. Hmm, galingan mo. Yan. <laughs> Yan. Spaghetti. Ay, napakaswerte naman. Ah. Ah. Ah.
Pindutin mo na. Pindutin
<laughs>
Lulutuin ko mamaya.
Ano ha? Tulong ha. Pag ready yan, mamaya na ha. Noodles? Pag may noodles dyan ha. Eh, paano yan? Isang piraso lang. <laughs>
Salamat po sa sponsor. Salamat po sa... Wala rin ba?
Ano tayo, ma'am?
Kaya kahit mo mo? Ay, giwa. Nanay. Ay,
Yung tinapay, mamaya na. Yung talaga ko. Chicken?
Halo, halo. Sakto one hundred yan. Oo, kaya nga, sakto one hundred.
Ito tayo siya?
Dito ba ko?
Ya, babalik. Okay. Kumain ka ba ng kanya?
Ano pa lang, te? Hindi titi, ano? Spaghetti, kape, noodles, tinapay.
Pag-iti ko nga.
Pero kung tinapay pa ba ito ha?
Dapat hindi na wala.
Sabi ko.
Spaghetti. Spaghetti.
Spaghetti ha?
Ako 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 ako.
Ay, oo pala, two by two, ano? Sa mga ko isa na. Sayang, nabenta ko kasi yung bilog. Eh, kung hindi ko nabenta yung bilog, yan may papabili ko. Wala nga. Spaghetti. Yan. Meron spaghetti. Ay, ako sige, bumili. Sige. Tapos, eh, naka... Tinapay, mamaya naman. Spaghetti. Bread. Noodles. Kape. Bread! Oh, bread. Mamaya na yung bread. Mamaya na nga yung bread. Sampu-sampu yung order ko dun sa... Ah, sige lang, ano, sige, asukal. Dito ba ako sa ba? Dito. Dito sa baba. Dito sa kayo ilabas. Maayos din kayo yung Christmas. Thank you. Oh, kaya na ba? Wala, sige na yun. Parang Ay, naka-bread. Ay, ano mo? Bread, tapos mga, ay, noodles. Bread, tapos, yan noodles. Mga, halo-halo. Ano yun din? Malaki? Ay, maliit na lang pala. twenty-five.